Attention!
Hey,
Mm. Okay. You on my level, then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투 더 높이 올라와. 공기도 달라, so high, I don't see you. You talking to this? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain.
Ha? Hindi. Ano lang. Mga itsura na. Inay. May itsura niyo.
Maganda doon,
Ako din. Yung mga video nyo, sa inyo na lang di kukuha.
Oh, hulog.
Dami yan pa.
Maganda, ano, hindi siya madumi. No? Ah, malinis.
Oh, ganda.
Ganda ko. Gusto na kayo.
Vitamin C.
Init-init ang buhangin eh. Ito yung ano,
Sabi naman ka, wala kami panghilod. <laughs> May panghilod ka dito. Maghahanap pa. Mamaya mga katrop. Maghanap ako ng panghilod.
Dahil sa hindi ka maliligo, ikaw ang assist.
Malakas pa ng ano.
Melody! Malakas pa, Ate Mel!
Hoy! May madala. Mali, alalahanin mo, maliit ka.
Umaway ka dyan.
Parang bata.
Mamaya, Bea.
Ang lakas!
Sabi siya malakas pa. Malakas nga. Malakas. Oy, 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 isa pa iyan. Oy, oy, oy.
Oo, oo.
Yan, yan. Ako hindi na madadala ng alon.
Ano, James? Lakad na din doon.
Na, na ano ang buhangin?
Doon ka doon. Ay, tama doon, oh. Parang may ano, yung tawag doon, sirena.
Malakas pa nga. Dala ko ng alon eh.
May mga sirenang ano, naglalakihan.
Naku,
Yeah.
ang buhangin inagayon.
Kamusta ang ano, ang lasa? Tama ang ano, timpla?
Yeah, mga at mga atate, ano.
Hoy, Janela!
Uuwi ako ng apak.
Mga atat. Mga atat. Ano tawa naman si Nini?
Ahon ng dugo. Oo, kahit dito ka lang sa tabi, Papa. Dito lang tayo. Sikip. Sikip.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Ay, hello. Ay, video kayo, video.
Mm.
Pangalan mo na lang sa akin.
Naka-live nga ako. Si Mel.
Alive ka?
Naka-live. Kaya, yeah! <laughs>
Yeah.
Ang lakas ng alon. Guys, ang lakas ng alon. Dito muna kami tamang ungkot muna din sa tabi.
Maghilod.
Kilod sa white sand. Super lakas.
Abay, nakatingin na lang kayo.
Ang lakas na kaya.
Di wala mag wala magbibideo sa inyo.
Wala, magbibideo sa inyo.
Mag Baka madala si Annalyn.
<laughs> Kaya nga.
Wala kayong taga-video.
Oh, lakad na doon.
Hindi malamig.
Ayaw.
Para masinaya ko yung...
Bawal.
Ba, bakit? Hindi ka maliligo.
Sakit lang sa...
Bawal yan.
Kagabi.
Sabi kami lang kay Rodel.
Ay, malakas lang ang alon.
Ang malamig kayo, ang sarap ng tubig, di ba?
Ah,
Ay, sige mo. Ang sarap ng tubig.
ah, ah sige. Si Kuya Rodel.
Sarap ng tubig.
Naka na ako mag-ano. Ikaw?
Kaya nga, hindi siya malamig. Pati ni ano, parini na.
Ano natin mga gamit? Ay, saan ang gamit? Oh, James, sa'yo mo na to. Kita-kita talaga kapatid. <laughs> Kita-kita talaga.
Siyempre, kasama ka.
Oh.
Sa'yo ano to eh.
Ako hindi na makaalis din eh.
Ang talaga nga.
Ay, ay, tubig ay! Ganda ako, guys.
Ha?
Sabi sa'yo, ang damit ko na ganyan eh.
Tara na, tara na, guys.
Hindi na nga ako mga kinamot. Ay, parini kayo.
Tara na, guys.
Oh, yan naman.
Hindi siya madumi.
Bye, itabi
Wow, ang mainit-init ang mainit-init ang buhangin eh.
Ito yung ay magsilito ay.
Sunset.
Mamaya magkakatrops. Maghanap ako ng...
Ay.
Mamaya kayo dyan.
Annalyn.
Malakas pa, Ate May. Malakas pa.
Hoy.
Mali, alalahanin mo, maliit ka.
Hoy. Kumaway ka dyan.
Oh, kamay! Red! Red! Mamaya kayo.
Dalawakan mo. Videohan mo kami.
Sabi siya malakas pa.
Dali, dali.
Ay, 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 isa pa yan. Ay, ay, ay. Oo. Kaya ako, hindi na dadala ng alon.
Ayan ang balyena. Ayan ang balyena.
Ay,
Ay, na, na ano ang buhangin. Nadala ko ng alon eh.
May mga sirenang ano, naglalaki.
Sapa, sapa. Dikit, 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 ay. Dikit, dikit kayo, dikit. Oh, dali, dali, dali. Ah. Ah, one, two, three. Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Dali. Yan, ang cute. Ay, ang galing. Ay, yay. <laughs> Yeah.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time when one good friend was in my life. California seems so far away from me, from me, from me. Made my first album. It came out the same day as Kanye's. I made my best single. Came out and felt so great. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, where do we go? Where do we go? Where do we go? Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy.
Give it to me like.